Yun mga boss, good morning. So meron tayong panibagong gagawin naman dito sa Nissan Navara. So common na common issue to, no. So marami na akong nagawa nito na video pagdating sa ganito. So gusto ko lang din na i-share na yung video na ito mga boss, katulad nito na binibidyo ko, hindi ito para doon sa mga manggagawa na katulad ko, no. Kasi kung ikaw naman ay walang idea pagdating sa electronics at kumukuha ka lang ng idea, lalong-lalo na dito sa YouTube or sa mga ibang manggagawa, hindi po lahat yan ay tinuturo doon, no. So limited lang po yung pinapakita. Ngayon, <clears throat> yung video ko na to, hindi ako nagtuturo doon sa mga manggagawa na katulad ko na ito gagawin nyo. Ito naman ay ginawa ko para doon sa mga may-ari ng sasakyan na katulad nito na hindi basta-basta palit ng palit, no. So kasi yung iba palit ka agad ng ganito. So ito mga boss, ang problema nito, walang power dito. Dapat ito ilaw, no. Titingnan natin. On lang natin. Ayan. So dapat ilaw ito. Walang ilaw yan. Dapat yan. Ngayon, dati daw sumpungin pag umilaw, tapos mga ilang minuto nawawala na. So ngayon ito, kahit i-on mo yung aircon yan, hindi ilaw yan. Hangin lang po yan, ano. So titingnan natin tong module ni sir kung kaya pa natin ma-repair.
Galing ni sir, ma'am, dati-dati, yung mga ganyan, pagdali mo sa kasa, palit na yan.
So titingnan natin kung ano pa magagawa natin dito, no. So hindi lahat kasi mga boss na lalong-lalo na pag may tumingin ay magagawa natin kaagad, lalo nung may nag-repair doon na pinag-aralan lang nila.
Hindi na ano yan, nire-repair, hindi na, wala na. Kaya hindi ako napunta sa kasa.
So titingnan natin kung ano, no. So update kayo, bubuksan ko muna to. So ito mga boss, nabaklasan natin, pero ayan, no. So normal sa kanya yan na tumutunog dahil yung iba minsan dyan nadudurog yung plastic. So doon tayo sa loob na, doon natin tanggalin sa loob, no. Dito tayo mag-repair sa parking sir, sa may grahe. Dito tayo. So yun. Dito tayo makikilapag. So baklasin ko lang yung pinakaano niya, tapos i-update ko kayo, no. Tanggalin ko lang. Yun mga boss, so ito na siya, tapos natin repairon. So nakita nyo yung mga tinanggal ko dyan na ano. Yan, no. So ito tayo, testing natin sa unit kung magka-power na ba siya. Ayan. Ito lang muna, no. Housing lang muna. Ay, yung switch lang muna. So tayo. Ayan. Up, <laughs> kabit ko lang muna. Tapos tingnan natin kung okay. Ito sir, i-on natin, titingnan natin kung gumana.
Sige sir, pauna ko sa susi sir. Titingnan natin kung iilaw to. Okay, start mo para makita natin.
Ayun!
May ilaw na kagad?
Umilaw na. Start ka, sir.
Oh, start mo. Tingnan natin kung may aircon.
Ayun! Meron na yan.
Aircon mo. <laughs> Meron na yan.
Umilaw.
On mo muna yung aircon.
Ah.
Yan. Tapos ako pindutin.
Yun!
Ayun. <laughs>
Ayos si sir, nag-home service. <laughs> Malaking bagay.
So, ayan na siya. Ngayon, minsan kasi may pag umilaw yan, tapos pag pinatay mo, nawawala din kaagad. Pag binukas, o, patay mo muna aircon. O, yan. Tapos patay makina. Yan, testing ulit kung ano ilaw siya. Ayun, umilaw.
Yun, umilaw na. Start ka, sir.
Sige, sir. Ayan, okay na yan, sir.
Ayun, oh, ayos.
Okay, so ito na mga boss, sugod na, ano. So, balik natin lahat.
Isang taong pinabayaan, yan lang pala solusyon.
<laughs> Isang taon, sir?
<laughs> Oo, isang taon, halos.
Isang taon. So, yan mga boss, solve natin problema ni sir, ano.
Oo.
Hindi kasi basta-basta pag-repair. So, nakita ni sir kung ano, paano, ano. So, si sir lang yung nakakita kung paano ako ginawa. Pasensya na kung hindi ko nakuha ng video. So, kung may katanungan kayo, tawag kayo sa number na nandyan sa screen, kaya message kayo sa page mga boss. Yun lang. Thank you.